Bilang pagpapakita ng buong suporta ng kasundaluhan sa lahat ng proyekto ng gobyerno, dumalo ang fifty-eighth Infantry Dimalulupig Battalion sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Christian C. Uy sa groundbreaking ceremony ng Super Health Center sa Claveria, Misamis Oriental noong Oktubre nuwebe. Kabilang din sa mga dumalo ay sina second District Misamis Oriental Congressman Honorable Eugenie Vicente B. Emano, Claveria Misamis Oriental Mayor Honorable Miraluna S. Abrogar, Claveria Misamis Oriental Vice Mayor Honorable Renante Salvalion, Provincial Governor's Office Representative Doctor Israel Peralta, Department of Health O I C Doctor Elenita H M V Gamolo, Reverend Father Eleuterio Datoy at representante ni Senator Bong Go na si Assistant Secretary Mister Nino Contreras. Ang Super Health Center ay pupondohan ng national government sa ilalim ng Infrastructure Unit ng Department of Health o D O H sa pamamagitan ng inisyatiba ni Honorable Senator Christopher Lawrence Bong Go at ng lokal na pamahalaan ng Claveria. Ang pagtatayo nito ay naglalayong tugunan ang pangkalusugang pangangailangan ng mga residente, lalo na sa mga barangay na mahirap puntahan. Ito ay isang testamento ng gobyerno na naglalapit ng serbisyo sa mga mamamayan, lalo na sa mga lugar na apektado ng banta ng kaguluhan sa Misamis Oriental. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News.